Hindi magkanda ugaga ang head coach ng Denver Nuggets kanina, mga idol, dahil sa magandang performance na ipinapakita ng Los Angeles Lakers. Walang yan na yan. Sunod-sunod to kung tumawag ng timeout. Well, hindi naman natin siya masisisi dahil nga sa magandang performance na ipinapamalas ng mga manlalaro ng Purple and Gold. Walang yan na yan, mga idol, nagawa silang tambakan ng mahigit isang buwan. Yes, tama kayo nang narinig. Umabot lang naman ang kalamangan ng Lake Show kanina kontra sa Denver Nuggets ng 30 points. Para sa mga di nakapanood, meron tayo ditong mabilisang recap. Bali natapos nga pala ang game na yun, mga idol, sa score na 120-108. Nakuha ng Lake Show ang panalo. Sa mga hindi nakakaalam, pinangunahan ni Luka Doncic ang opensa ng Purple and Gold kanina matapos makapagtala ng 31 points. Samahan mo pa yun ng 9 rebounds, 7 assists, 1 block at 2 steals. Grabe rin talaga tong si Luka Doncic, mga idol, no? Literal na kaya niya magdala ng team. Habang tumatagal, mga idol, talagang pinapatunayan ni Luka Magic na worth it ang pagkakakuha sa kanya ng Los Angeles Lakers. Pero bukod sa magandang performance na ipinamalas ni Luka Magic, nag-step up din kanina si AR-15. Hindi lang kanina, mga idol, pati na rin sa mga huling laro nila. Bale simula kasi nung nawala si LBJ matapos magtamo ng injury, talagang malaking tulong na ang pinapakitang performance ni Austin Reaves. Bukod sa team ng LA, meron pang apat na manlalaro ng Purple and Gold na umiscore dito ng double digit. Una si Dorian Finney-Smith na nakapagtala ng 14 points, samahan mo pa yan ng 4 rebounds, 4 assists at 1 steal. Si Gabe Vincent naman na umiscore ng 12 points. Same sila ni Dalton Knecht na nakapagtala ng 12 points with 3 rebounds at 1 assist. Habang si Jarred Vanderbilt naman yung panghuli, mga idol, na nakapagtala ng 10 points with 2 rebounds, 1 assist at 3 steals. Grabe, mga idol, no? Anim ba naman sa kanila ang umiscore ng double digits? Ito yung hinahanap ko dati, yung ganitong klase ng scoring. Kadalasan kasi, mga idol, nung nakaraang season, halos si LBJ at Anthony Davis lang yung umi-score sa kanila ng double digit, minsan si AR at ganun na rin si Rui Hachimura. Kung meron man umiscore ng double digit coming off the bench, malamang sa malamang, pasulpot-sulpot lang. Kumbaga, hindi talaga consistent. Narito ang ilan sa mga magandang highlights na nakuha ko kanina, mga idol. Samahan nyo at panoorin natin to. So sa unang video na ipapakita ko sa inyo, makikita natin dyan naging connection between Luka Magic at Jaxson Hayes, isa sa mga paborito niyang big man ngayon sa Purple and Gold. So ayan, matapos mag-set ng screen dito ni Jaxson Hayes, magro-roll na to papasok sa loob ng paint. Tignan nyo maigi, mga idol, ganda ng pagkakapasa rito ni Luka Doncic. Talagang kukunin na lang ni Jaxson Hayes yung bola, sabay dakdak na kaagad. Napansin ko lang no, simula nung bumalik si Jaxson Hayes sa starting lineup ng Lake Show, mas gumanda na talaga yung laruan nila. Dito sa pangalawang video na ipapakita ko sa inyo, tumira si Luka Doncic ng deep 3, halos sa logo na yan ng Los Angeles Lakers. Grabe rin talaga yung range ni Luka Magic, mga idol, no? Tsaka hindi lang isang beses niya ginawa kanina, dalawa pa nga.
Meron ako nakuhang clip, mga idol, na kung saan makikita natin dyan na parang nakikipagtalo si Luka Doncic sa isa sa mga manlalaro ng Denver Nuggets, walang iba kundi si Watson. Shoutout nga pala kay Lane, may-ari ng video na to. So ayan, matapos, mga idol, tumira dito ni Luka Doncic ng another 3-pointer, tingnan nyo, titignan niya dito si Watson na para bang mayroong sinasabi. Hindi natin alam, no, kung ano yung pinag-uusapan ng dalawa na yan, pero malamang sa malamang isa rin yung sa naging dahilan kung bakit nag-init talaga si Luka Magic kanina. Kaya salamat dito kay Watson. Last but not least, itong napakalupit na crossover na ginawa ni Austin Reaves kanina. Tignan nyo maigi, mga idol, sobrang smooth ng galawan ni AR dito. Dalawang crossover at naiwanan niya na yung defender niya hanggang sa nag-commit nga yung secondary defender na kung saan ito ay si Russell Westbrook. Ang maganda pa rito, mga idol, no, matapos makita ni AR na open na yung isa sa mga kasama niya, ibinigay niya agad yung bola dito. So ayan, Austin, lob pass to Koloko. Dahil sa napakagandang play na yan, nagkagulo na ulit sa Crypto.com Arena. At hindi lang yan, mga idol, ultimong amag-ama nga si LeBron at Bronny, talagang sobrang saya rin dito. Tingnan nyo yung naging reaction nila. Sama nyo na rin dyan yung mga bench players ng Los Angeles Lakers. Kung kayo ang tatanungin, mga idol, sino ang gusto nyo makalaban ng Los Angeles Lakers sa first round ng playoffs? Magkomento na dyan sa may comment section, babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa solid na suporta nyo, mga idol. It's your boy King John. I'm out.